Pre, kung tama itong hinala ko na itong si Beatrice ang pumatay kay Sarah Oquendo.
Ayan ka na naman sa hinala mo eh. Ang bilis mo talaga mag-isip ng kung ano-ano eh. Ang babaw naman ng basihan mo, Otep.
Tasha, binayaran nga ni Beatrice si Marta para tumahimik at binantaan yung buhay niya. Mababaw pa ba yun? Tutuloy ko. Kung si Beatrice ang pumatay kay Sarah Oquendo, aba, edi hamak na kaya niyang patayin ang airpods mo.
Ano magagawin ni Beatrice yun? Para saan? Para sa kumpanya? Para sa posisyon? Paano niya magagawang patayin ang sarili niyang ama, di ba?
Eh, yun yung mahiwagang tanong na kailangan natin sagutin.
Kasi si Peach, di ba reseller siya sa atin ng Beatrice Beauty? O di ba uma-attend siya ng mga events doon? Baka may kakilala siya doon sa loob na pwede niyang pagtanungan.
Ayan ka na naman, Apoy eh. Di ba sabi mo hindi ka na mangingialam sa investigasyon?
Kasi makapagal kasi nun eh. Tasha, mahalaga to. Kailangan kumilos tayo. Kung hindi, baka mamaya may iba pang madamay.
Miss B, di po kayo nagsabi na darating kayo. Hindi ko po napapasok na maaga yung staff. You want me to call them?
Dumaan lang ako. I won't take long.
Ah, sige po. Isiguro po yung mga deadline. If you need me, I'm just here.